Rarat, mga amigo. Ako si VerallsFW Japan. Dili adudahan hantod karon nagyapon sa kalisod kay karong mga panahon na or gabi na, mga amigo. Kung tani mo duty karong gabi na, manginabuhi na sa tadiring dapita. Mao man ni atong gyari diri sa laing nasod sa atong pamilya. Ato ning padayonon, mga amigo. Bisag layo kay ta diring dapita. Pero okay ra basta ingon ani mong kasabay nga maglakaw. Naa na sa tani nga istorya. Unsa na sa istorya ani diring dapita. Dili madugay madali, naabot na ta diri sa station. Na punta diri aging dapita. Ari na sa tamusulo dire. Kay ari man ta diri manakayag train. Sulod na punta diri nga station. Ato na sa naipanso atong pasmo dihan dapita. Kahuman na to ang nagpanso, amusod na ta. Sulod na ko ana akong gitanaw ang tren og unsang oras. Niya sa akong pagtan-aw kay hapit naman ang train. Aw ato nang paspasan og lakaw padung dito sa taas. Kay adto man ta sa taas manakayan, ari na puta diri aging dapita. Mo anang hagdana, ara ta diha mo saka. Kay naa lagi dito sa taas ang parahan ari na puta diri mo aging hagdana. Medyo ato nang paspas-paspasan dihag saka. Ang train lagi hapit na nang orasa. Abot na ko ana diha sa taas dihang dapita. Naa na po'y mga tao diring gahulat oh, gahulat na pud ni sila sa train ba. Okay ra kay gamay-gamay ran tao rong dapita. Awa ninyo, mo pay pag-abot na to, abot din ang train dihan dapita. Kanang train na mao na na atong sakyan, dayon monorikay ta inig-abot sa Kamata. Kay dili lagi na mao atong sakyan nga diretso sa Haneda, monaog tana sa Kamata. Aw, sakay tana dihan dapita aron medyo madali ta. Awa ninyo, grabe pong mingawa ni diring dapita, mingaw kay stasyon karon. Aw, mosakay na ta ng train na. Pagsulod na ko ana sa train, ingon ani sad kamingaw oh, gamay ra kay nanakay ba. Kita ana, barog ta diri sa daplin. Kay medyo duol ra man na atong padulngan. Tanawa, di madugay madali, abot na ta ana. Abot na tas Kamata ba, nangandam na ta ana ba. Kay padulong lang kita monaog aning trina. Ug ubang pasayro diha nangandam na sad na sila. Kay magnurikay na sad na sila diring dapita. Unya dili madugay madali, ari na ta dire mogawas na ta aning trina. Kay mobalhin lagi ta sa laing train. Dili man na diretso ditong trina sa Haneda. Gawas na to ana, saka tas taas. Kay adto naman sa didto ang para Haneda. Ari na puta agi diring hagdana. Dihang pagsaka nako sa taas, mao say pag-abot sa train. Na ning trina padong sa Haneda, daghan sa kay nang naog. Mga nindot ra ba kay nang naog diring dapita. Sulod na ko anang trina, ingon ani ra sad kagamay ang pasayro ba. Awa oh, grabing mingawa, gamay ra kay tao ba. Mao nay nakanindot basta panggabi mon duty. Dili mo magdinut-anay sud sa train ba aron makasakay lang mo. Sa dili madugay madali na to lingkod-lingkod anang sulod sa train. Naabot na ta diring dapita. Nakagawas sa tana nga train aron mogawas na punta ani nga stasyon. Awa oh, ingon ani ra kagamay ang mga tao karon diring dapita kay gabi na manggod pod ron, basig gamay ra kay flight sa gabi. Unya karon ipanso na pud na nato tong card diha para makagawas ta. Ari ta agi diri ay sa elevator ba. Ari ta mosakay sa elevator. Ani sila oh, kay nagdadala rag bagahe ba, bakasyon bakasyon ra. Ani sige lang tagtrabaho ani diring dapita. Saka na ko ana sa taas, di ara nakita na nako sila. Unsa akong nakita, kung unsa inyong nakita, mao na inyong nakita. Araw kasabay na mo ang among amo ba. Among amo karong gabi una oh, tuwaray galakaw. Kaila mo anang galakaw diha, mao na si Kala. Si Kala among amo karong gabi una sa among trabahoon ba.